Viva Poong Jesus Nazareno! Mga kadeboto, ilan pong paalala para yung ating Traslasyon twenty twenty-four ay maging ligtas, banal at maayos. Una pong paalala, wala pong sampahan, wala pong sasampa sa andas ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno upang siya yung makita ng lahat. Siya lang yung bida at siya lang yung maipakita natin habang tayo ay nagpuprosesyon. Ikalawa pong mahalagang paalala, huwag po tayong magtulakan, iwasan po nating magtulakan para maiwasan na makasakit ng kapwa deboto. At ikatlo po, pwede pa rin pong maghagis ng panyo at pa- maipupunas po sa ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Ikaapat po ay pwede pa rin pong humila sa lubid. Ang ating paalala lamang, nawa maging maingat po tayo para wala talagang ma- masaktan sa ating paghihila din ng lubid habang tayo ay nagpuprosesyon.
At para po sa ating mga kadeboto na may sakit, may karamdaman, matanda na o kaya naman batang-bata pa, sana po ay manatili na lamang tayo sa gilid ng kalsada kung saan daraan ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno para maiwasan din po natin na tayo ay mapahamak o kaya naman masaktan. Nais naman po nating maipakita si Jesus sa ating traslasyon. Kaya nawa, panatilihin po natin yung kaligtasan sa ating pakikiisa sa ating prosesyon.
At huli pong paalala ay sana bago magsimula yung ating traslasyon, yung ating prosesyon, tayo ay nakakain na, nakainom ng tubig para meron tayong energy habang dumadaloy yung traslasyon, yung ating prosesyon. At para maiwasan na rin natin na magdala pa ng malalaking mga bags.
At kung may mga dala po tayong mga bags, sana po ay maliit lamang o kaya mas mainam kung transparent yung bags na dala-dala natin para mas madali po na ma-check, makita ng ating mga security.
Iyon po yung nais natin para maging madali, maayos yung daloy ng ating prosesyon, ng ating traslasyon. Muli po mga kadeboto, ako po si Father Jesus Madrid Junior ng Quiapo Church. Viva Poong Jesus Nazareno!